Mga guys, mga idol, kay daw maulan naman, no? No, daw maulan naman daw, hindi naman ta kasi ni kahimo ni nga obra ni man. May istorya na lang guro kita mga idol, no? Parang uh, sabayan nato ng gahod da sa palibot kag mga tinaghol da sa mga ido da. Hmm. Istorya na lang ta para malipay-lipay ta masige galain ang tiyempo. Hmm, may pinatok-patok da sa bangka nila kung ano nang ginapamanday nila da. Sige, sabayan na lang nato ah. May isa ka istorya kita mga guys, no? International ni competition, no? Competition international, no? Basta istorya lang man ni ah. Mm-hmm. Makadlaw mo na kung hindi, ti depende na sa inyo. Competition ni mga guys sa ano, mga eroplano, no? By nation, no? By nation. Ang nagparticipate, participate. <laughs> Ang nagparticipate dito mga guys, Philippines, Japan, bago United States. Tanan nga nasyon, hindi ko na mention ng iban ah. Hmm. Di paimbis-imbis, ano, paimbis-imbis manami-nami lupad. Pinaagi sa remote. Hmm, pinaagi sa remote. Sus, una nga gintawag ko ang Japan. Pag abot sa Japan, oh, sakay ang piloto. O, sakay ang piloto, remote lang gani eh. Hmm, di, palupad, remote. Ya, gatagol naman siya. Hmm, gamawa mo ng eroplano sa Japan, oh. May mga balintong. Sus, palakpak ang mga tao. Very good. Hmm, very good daw ang nasyon sa Japan. Liwat ang China naman. Sus, ang China, gapamamo no. Siling mo daw pispis nga balin sa sayaw. Hmm, di tanan nga nasyon to mga guys, puro remote control lang, wala piloto. Wala piloto. Hmm. Sipon mo na nga wala piloto, galupad ang eroplano. Natawag ng tanan-tanan nga nasyon. Pati Amerika, may gabala, gabal tambling-tambling pa dalom pag abot sa dalom mo. Daw iya ni ni Tiyoy MacArthur ang eroplano niya, amo no. Wala piloto ha. Sa remote control lang. Kaya exhibition ng eroplano. Di natawag ng tanan nga mga nasyon. Ang last nga gintawag ang Philippines. Philippines. Sus, pagtawag ng Philippines karon. Di wala man wala man eroplano ang Philippines. Sus, pag sila nga go. Di siyempre pina, may timer mo. Pag sila nga go, mapalupad ka eroplano mo. Di pag sila nga go, piloto gali ang gatambling-tambling sa babaw yung exhibition. <laughs> Daog ang Philippines. Wala eroplano. Ang piloto among galupad. <laughs> Hasta na lang atong kanta. <laughs> Istorya. Bye-bye.